Ako'y nainis kahapon dyan, ako'y nainis kahapon dyan sa Bureau of Customs na yan. Pero ito sa akin, Bureau of Corrupt. Tanong ko lang sa inyo mga, mga custom kayo. May permiso ba kayong buksan ang aming mga bagahe o ang balikbayan box namin? Wala. Bakit kayo magbubukas ng balikbayan box na walang pahintulot sa amin? Isa lang isabihin yan, pagnanakaw ang ginagawa ninyo. Pagnanakaw. Hashtag pagnanakaw. Lantaran pagnanakaw sa aming O F W. Keso inspection? Para saan? Hello? Para saan ang inspection? Uh, sa immigration pa lang, dumadaan sa x-ray machine ang bagahe namin. So, doon pa lang sa x-ray machine, makikita mo na kung ano ang nasa laman ng bagahe na yon o sa balikbayan box na yon. At tignan mo ang aming mga resibo doon. Ang surrender kung ano ang mga laman ng boxes. Hingiin nyo sa mga may-ari ng agent na yan. Doon doon makikita. Doon pala makikita niyo kung anong laman. Tama. At kailangan pang buksan at tignan ang aming mga bagahe. Kapag yan may nawala o nasira, ano ang gagawin ninyo? Papalitan nyo ba? O magbulag-bulagan lang kayo na walang nangyari? Na hindi nyo alam? Ang inspection ang ginawa nyo, di ba? Pero nasira ninyo, paano namin malalaman? Oh, wala, di ba? Wala kayong karapatang buksan ang aming bagahe. Mga custom kayo. At paano magkakaroon ng buwis ang aming mga bagahe? Bago namin padala yan sa Pinas, nagbabayad kami sa immigration at dyan sa custom. Immigration fee, custom fee. O, bakit bibigyan nyo pa ng mga taxes na high brand na mga padala namin? O minsan pa nga, pinupul lang namin sa mga basura ang pinapadala namin. Kasi maayos pa at pwede pang pakinabangan. Minsan pa nga, bigay lang ng mga amo o mga kakilala, o mga kaibigan na ibang lahi. Kasi alam nila kung ano ang meron sa Pinas. Corrupt. Diba? Corrupt, nakakahiya.
Tapos ito, mababaltaan pa namin mga O F W. Kami pa ang pinag-iinitan nyo ngayon sa mga balikbayan box namin. Ha? Kung kami, kami ang hindi magpadala ng pera dyan sa Pinas o balikbayan man sa Pinas, ano ang masweldo ninyo? Wala. Wala kayong masweldo dahil sa amin nanggagaling ang sahod ninyo. Mga custom kayo. Custom of corrupt. Wala kayong tamang naigawa sa amin. Bagong bayani raw? Hello, saan? Paano? Kailan? Ha? Bagong bayani? Para gatasan? Huthutan? Pagnakawan sa sariling bayan? Hello? Hindi kami tanga mga O F W para hindi namin nakikita ang ginagawa ninyo lantaran pagnanakaw sa aming mga bagahe. Nagbabayad kami ng tamang buwis sa aming mga bagahe na yan. At may nakita akong fifty million na nawawala. Paano hindi mawawala? Ninanakaw nyo at binubulsa nyo at kayo ang nakikinabang. Tapos sisisihin nyo sa mga O F W. Hello? Eh di wow! Ikaw na! Custom. Bakit magdi-December? Wow! Ano yan? Wala kayong makuhang pera dyan sa ano nyo? Sa department nyo? Kaya kami mga O F W ang pinag-iintasan nyo? Kami naghihirap sa mga bagahe na yan. Kami. Kami, hindi kayo. Dugot, pawis, puyat ang puhunan namin dyan. At ilang taon namin iniipon yan para mapadalamang sa aming mahal sa buhay dyan sa Pinas. Tama? Kung papatawan man lang ng buwis ang aming mga bagahe, so dapat wala kaming immigration fee at custom fee. Ano? Doble-doble, triple-triple, quadruple ang, ang aming taxes? Hindi kami mayaman. Isa kaming alipin sa ibang bansa. Tandaan nyo yan. Hindi namin pinupulot ang pera dito.
Pinagpapaguran din namin tulad ninyo. Ay, hindi pala nyo pinagpapaguran. Madali ang pera eh. Nakaw dito, nakaw doon. Mayaman na. Di ba? Pero kami, kahit anong gawin namin, wala. Ipon dito, padala doon, ipon dito, padala. Wala. Walang naiipon. Kaya pag uwi ng Pinas, nga nga. Oh. Expect nyo mayaman kami? Maybe sa utang. Marami kaming utang. Ayun. Pero hindi nyo, hindi tama ginagawa nyo mga Bureau of Corrupt kayo. Bureau mo? Corrupt? Sa mga Pilipino, kapwa Pilipino. Eh? Saan ka pa? Daming taxes. Wala man nangyayari sa taxes, wala nakikita. Ang airport nga, ilang taon na wala nang nangyayari, walang nagbabago. At take note, worst airport in the world. Oh, kakahiya, di ba? Pinoy. Kakahiya. Worst airport? Guinness Book of Record yan. Boy! Kakahiya talaga Pilipino. Kaya sasabihin ko sa inyo, proud akong Pilipino, pero shame on you, government of the Philippines. Kaya pag nagtatanong may ibang lahi rito, alam na nila ang sagot na nila. The Philippines is the most corrupt of the Asia. Diba nakakahiya? Masakit sa puso, masakit sa pandinig ang marinig na ganun. Hmm. Kasi makakapal ang mga, mga mukha nyo, ang gobyerno kayo. Lalo na si ano, si Itim, tsaka si ano, taas noo, kahit, naka, kahit nakayuko. Wala, makapal na mga mukha nyo. Buti nakakatulog pa sa ginagawa nyo. Nakakatulog pa kayo. Pero kami dito, hindi kami makatulog dyan dahil dyan sa ginagawa nyong taxes. Mo taxes palang usapan na. Pagod na kami. Kayo talaga mga custom na yun. Pinapainit yung ulo namin mga O F W. Please, inspection lang, huwag nyo nang buksan ang aming bagahe. Dahil yan ay aming personal na gamit. Hindi sa inyo. Pag yan binuksan nyo walang permiso sa amin, means pagnanakaw ng gamit ng ibang tao. O, pasok, human rights. O, di kayo makapasok dyan. Karapatan din namin yan na magreklamo din kami. Dahil wala silang karapatan buksan ang aming bagahe. Human rights. Ah. Ang human rights din eh, wala din kwenta eh.
Nasa maling, maling, maling landas din eh. Mga tanga rin eh. Ayusin mga trabaho nyo. Huwag kaming pagdiskitahan nyo mga O F W. Maging patas kayo. Gusto mo, sampal ko yung pagmumukha ko sa inyo? Sampal ko ka. Mm, ganon, ganyan, ganyan. Sampal ko. Gusto mo? Kain kayo ng dugo. Huwag niyong buksan aming bagahe. Sa x-ray pa lang, makikita na ninyo kung ano ang laman ng aming mga balikbayan box. Tama ba mga custom at immigration? Ha? Wala ba kayo talagang tamang gawin sa aming mga O F W? Kundi pagnanakaw talaga. Pagnanakaw. Naku, naku, naku. Tama na ang pagiging silent mode namin mga O F W. Lalabas na ang aming mga boses para isigaw ang tama. Di kami mga manhid at uto-uto tulad ninyo ng mga galamay na panot na yan. May utak din kami na ginagamit sa tama. Di nyo tulad na ginagamit sa mali at sa pagnanakaw. Dahil kami may takot kami sa taas. Kayo, wala kayong takot. Sana masaya kayo sa ginagawa niyo sa amin, ha? Sa pagnanakaw niyo sa mga aming bagahe. Kayong mga Bureau of Corrupt. Ayan ang bagong department sa Pilipinas. Bureau of Corrupt. Hashtag, nakaw pa more. Bagong bayani raw. Eh di wow. Nakaw pa, sige. Kung mamatay kayo, lintik kayong mga custom kayo.